Si Coco Martin, na may tunay na pangalan na Rodel Pacheco Nacianceno, ay isang tanyag na aktor, direktor at producer sa Pilipinas. Ipinanganak siya noong Nobyembre uno, nineteen eighty-one sa Sampaloc, Manila. Kilala siya sa kanyang husay sa pag-arte at sa kanyang mga dekalidad na proyekto sa telebisyon at pelikula. Nagsimula si Coco Martin sa independent films o indie films, kung saan nakilala siya bilang isang mahusay na aktor. Una siyang napansin sa pelikulang "Masahista" noong two thousand five na dinidirect ni Brillante Mendoza. Ang pelikulang ito ay nagbigay sa kanya ng Gawad Urian Award para sa Best Actor at nagbukas ng pinto para sa kanyang karera. Kasunod nito ay lumabas siya sa, sa iba pang indie films tulad ng "Tirador" noong two thousand seven, "Serbis" noong two thousand eight, "Kinatay" noong two thousand nine, na pawang humakot ng mga parangal sa iba't ibang international film festivals. Ang kanyang malaking break sa mainstream television ay dumating noong siya ay gumanap bilang Ramon Lecumberri sa teleseryeng "Tayong Dalawa" noong two thousand nine. Mula noon, naging bahagi siya ng iba't ibang matagumpay na serye tulad ng "Minsan Lang Kitang Iibigin" noong two thousand eleven, "Walang Hanggan" noong two thousand twelve at "Ikaw Lamang" noong two thousand fourteen. Subalit, ang kanyang pinakakilalang papel ay si Ricardo Cardo Dalisay sa longest running primetime series na F P G S Ang Probinsyano noong two thousand fifteen hanggang two thousand twenty-two, kung saan hindi lamang siya nagpakita ng husay sa pag-arte kundi pati na rin sa pagiging direktor at producer ng serye. Bukod sa pag-arte, pinasok din ni Coco Martin ang direksyon at produksyon. Sa ilalim ng kanyang production company na C C M Productions, naging direktor at producer siya ng ilang episodes ng Ang Probinsyano. Lumahok din siya sa paggawa ng pelikula tulad ng Ang Panday noong two thousand seventeen, kung saan siya rin ang bida, direktor at producer. Si Coco Martin ay tumanggap ng maraming parangal sa buong karera niya. Bukod sa mga Gawad Urian, nakatanggap din siya ng FAMAS Awards, P M P C Star Awards at iba pang prestihiyosong para-, parangal sa industriya ng pelikula at telebisyon. Ang kanyang talento at dedikasyon sa kanyang trabaho ay nagbigay sa kanya ng respeto at paghanga mula sa mga kasamahan niya sa industriya, pati na rin sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng kanyang kasikatan, kilala si Coco Martin sa pagiging pribado pagdating sa kanyang personal na buhay. Gayunpaman, siya ay kilalang mapagkumbaba at matulungin, na may malasakit sa kapwa-aktor at mga crew na kasama niya sa kanyang mga proyekto. May mga ulat din ng kanyang pagkakawanggawa at pagtulong sa mga nangangailangan.
Si Coco Martin ay itinuturing na isa sa mga pinakamatagumpay at pinakamaimpluwensya na aktor ng kanyang henerasyon. Ang kanyang kwento ng tagumpay mula sa indie films hanggang sa pagiging isang malaking bituin sa telebisyon at pelikula ay nagbibigay inspirasyon sa maraming aspiring actors. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang sining at pagpapabuti ng industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas ay isang pamana na kanyang iiwan sa mga susunod pang henerasyon. Sa kabuuan, si Coco Martin ay isang multi-talented na artist na hindi lamang nagtagumpay sa pag-arte, kundi pati na rin sa direksyon at produksyon na nagbibigay ng makabuluhang kontribusyon sa industriya ng aliwan sa Pilipinas. Maraming salamat po.